Aries, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang lakas na nanggagaling sa pananahimik. Hindi mo kailangang magsalita para marinig. Ngayong araw, ang katahimikan mo ang nagbibigay ng lakas. Sa likod ng tahimik mong anyo, may puso kang matatag at desididong tumuloy kahit mahirap. Ikaw ay hindi lang matapang, ikaw ay halimbawa ng lakas na hindi kailangang ipagsigawan. Taurus, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang ginhawang hindi naghahanap ng papuri. Sa bawat galaw mo ay may dahan, ngunit may lalim. Hindi ka naghahabol ng pansin, pero ramdam ang presensya mong nagbibigay aliw. Sa katahimikan mo, may matatag na pundasyon. Ikaw ay hindi lang kalmado, ikaw ay sandigan ng mga napapagod. Gemini, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang boses ng pagbabago. Ngayong araw, may pagkakataong magbago at magbahagi ng bagong pananaw. Ang isip mo ay masigla, ngunit ngayon ay mas nakikinig ka rin. Sa bawat salitang iyong bibitawan, may kapangyarihang makabuo ng panibagong simula. Ikaw ay hindi lang tagapagsalita, ikaw ay daan ng kaliwanagan. Cancer, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang pusong marunong magsarili. Ngayong araw, mas pinipili mong mapag-isa. Hindi dahil nalulungkot, kundi dahil alam mong may lakas sa paglalim ng damdamin. Ang pagmamahal mo sa sarili ay hindi pagiging makasarili, ito ay panimula ng mas malalim na pagmamahal sa iba. Ikaw ay hindi lang mapagmahal, ikaw ay marunong magpatawad. Leo, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang liwanag na hindi nawawala kahit sa gabi. Kahit hindi araw ng paggawa, ikaw ay hindi mapakali. Nais mong magbigay liwanag sa mga nasa paligid mo. Sa mga ngiti mo at simpleng pagbibigay lakas, muling sumisigla ang iba. Ikaw ay hindi lang masigla, ikaw ay liwanag kahit pa sa katahimikan. Virgo, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang katahimikang may gawa. Habang ang iba'y nagpapahinga, ikaw ay tahimik na gumagawa ng plano. Ang isip mo'y laging aktibo, pero hindi mo ito ipinagmamalaki. Sa bawat detalye ng iyong ginagawa, may layunin. Ikaw ay hindi lang masinop, ikaw ay tagapaghanda ng kinabukasan.
Libra, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang balanse ng katahimikan at damdamin. Ngayong araw, nais mong muling itimbang ang puso't isip. Hindi ka agad bumibitaw ng salita, iniisip mong mabuti ang epekto nito. Sa pagninilay mo, nabubuo ang kapayapaan. Ikaw ay hindi lang mapag-isip, ikaw ang tagapagpuno sa puwang ng hindi pagkakaunawaan. Scorpio, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang lihim na gabay ng damdamin. Hindi mo laging ipinapakita kung anong nasa loob mo, pero ngayong araw, mas nararamdaman mo ang lalim ng iyong pagkatao. Sa pag-iisa mo, mas lumilinaw ang mga sagot. Ikaw ay hindi lang tahimik, ikaw ang karunungan, na nagbibigay saysay sa katahimikan. Sagittarius, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang kaluluwang nasa lakbay ng diwa. Hindi ka man umaalis ng bahay, ang isipan mo ay naglalakbay. Maraming tanong, maraming ideya. Ang bukas para sa iyo ay hindi lang lugar, kundi bagong pananaw. Ikaw ay hindi lang malaya, ikaw ay tanong na naghahanap ng sagot sa kalawakan o sa mga pangarap. Capricorn, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang panatag na lakas ng katiyakan. Hindi mo kailangang gumalaw ng marami para makaramdam ng tagumpay. Sa katahimikan mo, may kumpiyansa. Ang araw na ito ay paalala na hindi laging mabilis ang pag-usad, pero laging tiyak ang tagumpay kung may layunin. Ikaw ay hindi lang masipag, ikaw ay matibay na gabay. Aquarius, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang kaisipan na lumalagpas sa karamihan. Ang isip mo ngayon ay bukas sa kakaiba. Mas pinipili mong tahakin ang daang hindi pa nararating. Hindi ka basta sumusunod, ikaw ang gumagawa ng panibagong landas. Ikaw ay hindi lang naiiba, ikaw ang paunang hakbang ng pagbabago. Pisces, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang emosyong lumikha ng tahimik na mundo. Ngayong araw, malapit ka sa sarili mong mundo. Hindi ito pagtakas, kundi pagkalinga sa sarili mong damdamin. Sa katahimikan mo, may sining. Sa lungkot mo, may sigla. Ikaw ay hindi lang mapangarapan, ikaw ay ang gumuguhit ng pag-asa, sa gitna ng katahimikan.